Good morning, mga kasari, may bago naman tayong topic ano, tungkol pa rin ito sa ating sarisari store business. At hindi lang ito mga kasari sa sarisari store business. Kahit sa anong negosyo, mga kasari, talagang dapat natin itong iwasan. May apat na tayo na dahilan, mga kasari, na dapat nating iwasan ano, kung gusto nating umasinso yung ating sarisari store. Kasi maraming nagtatanong, mga kasari, bakit daw kahit ako, marami ko na experience, nakikita na ilang taon na silang nagtitinda, pero minsan bukas, sarado, bukas, sarado yung kanilang tindahan. Kasi sa apat na dahilan, mga kasari, pasok na pasok sila doon, mga kasari, ano, sa aking obserbasyon sa kanila, mga kasari. Ngayon, mga kasari, simulan na natin. Number 1, yung pagsusugal, mga kasari. Sa pagsusugal, mga kasari, talagang relate na relate ako nito, ano, kasi simula, hindi pa kami nagkaroon ng sarisari store 2009 hanggang 2010, wala pa kaming sarisari store, mga kasari, talagang nagsusugal na ako noon. Lalo na yung manok, mahilig talaga ako sa manok, mga kasari, yung baraha. Yan, mga kasari, yung aking, halimbawa, wala akong trabaho, wala akong pasok, yan yung libangan ko noon, mga kasari. Pero may asawa na ako noon, mga kasari, ano? Kaya napakahirap, mga kasari. Kaya nung nagsimula na kami magtindahan, tuloy pa rin yung aking bisyo, mga kasari, yung pagsusugal. Diyan, nandyan na yung, siyempre, nung nagtatrabaho tayo, natuto tayo mangupit sa sarili nating pera, mga kasari, no? Nagsusugal dyan. Sabihin nyo man o hindi, talagang totoo yan. Sarili natin pera, kukupitan natin para lang may maitabi tayo. Para pagdating ng linggo o anong okasyon na may sugal, talagang may pansugal tayo, ano? Lalo na pag mahigpit yung ating misis. Kaya nung pagdating ng 2011, mga kasari, nagkaroon kami ng sarisari store. Tuloy-tuloy pa rin yung pagsusugal ko noon. Kaya minsan, nangungupit ako sa sarili kong tindahan dahil sa sugal, mga kasari, na pagtalo. Uwi ako sa amin, kukuha ng pera sa tindahan, hindi alam ni misis. Kaya noon, mga kasari, naramdaman namin yung pagbagsak ng aming sarisari store. Malakas although yung aming tindahan noon, pero talagang bumagsak, mga kasari, dahil sa bisyo ko, mga kasari, ano. Kaya nung malapit talagang malugi yung aming sarisari store, doon ko na-realize na talagang dapat ko nang itigil yung pagsusugal. Kasi hindi talaga maganda, mga kasari. Kaya hanggang ngayon, mga kasari, marami nagaya, mga kumpare ko, "Pare, punta muna tayo. Punta muna tayo doon, magsusugal tayo." Ay talagang inaayawan ko na yung mga kasari, ano. Iniiwasan ko na sila, mga kasari, kasi hindi sila magandang kasama pagdating sa mga ganyang bagay, mga kasari. Kaya talagang ang pagsusugal dapat nating iwasan. Pangalawa, mga kasari, yung pag-iinom ng alak, ng suba. Ayan, mga kasari, ano? Pag-inom, hindi naman talaga masama yan sa ating, lalo na sa ating mga lalaki, yung pag-inom. Lalong-lalo na pag may okasyon. Amin ko, mga kasari, talaga ako, umiinom din ako. Pero pag may okasyon lang sa ngayon. Di kagaya dati na wala pa negosyo. Halos araw-araw pag magyaya, Pag may pag-uwi ng hapon, may magyaya, tagay. Sa ngayon, mga kasari, hindi na ako gaanong umiinom. Siyempre, pag ikaw may negosyo, manghinayang ka na. Lalo kasi yung tubo mo napupunta na lang sa barkada. Kasi pag lagi ka nag-inom, mga kasari, maraming lumalapit sa'yo, barkada mo. Siyempre, pare, tagay, ganon. Pero talagang, mga kasari, maling-mali yon kung ikaw ay may negosyo. Dapat pahalagahan mo yung paninda mo, hindi mo pwede painom sa iyong barkada yung iyong paninda. Pwede ka magpainom ka sa halimbawa, may okasyon dito, may birthday sa bahay. Yan, ginagawa ko yung, mga kasari, pag bisita ako, talaga nagpapainom ako. Pero pagdating sa araw-araw na yan, halimbawa, walang okasyon, inom lang ng inom, ay mga kasari, hindi ko na ginagawa yan. Kasi talagang pati ang puhunan natin dyan, madadamay. Magkano lang tubo sa alak, tapos iinumin lang natin. Wala. Ganun ka importante, mga kasari, yung pag-iwas sa mga bisyo, mga kasari, no? Kasi karamihan kasi sa ating mga may negosyo, pag may pera, bongga sila, mga kasari. Di nila alam yung puhunan nila, yun na pala yung pinapainom sa kanilang barkada. Yun, isa yan sa mga dahilan, mga kasari, bakit nalulugi yung mga tindahan. Kahit anong negosyo, mga kasari, basta may ganyang bisyo, mga kasari, talagang malulugi yan, mga kasari. Kasi wala, hindi nila kontrol yung ano, pag makainom na, hindi nila kontrol yung ano, mga kasari, yung sarili nila. Number 3, mga kasari, yung pagbisyo ng pinagbawal na gamot. Ayon, mga kasari. Marami akong experience, mga kasari, dito sa amin. Malapit sa amin, kahit sa probinsya namin noon, ang dami ng ano, tindahan ko na nakita na wala pang isang taon nagsisirado na. Bakit? Inano ko, ano ba talaga ang dahilan? Bakit gano'n ang nangyari sa mga tindahan? Kaya doon ko nalaman na ganoon pala yung bisyo ng lalaki. O di babae nagbibisyo, ganun ang bisyo ng mga kasari. Kaya kahit anong gawin mo dyan, basta may bisyo ka ng ganyan, mga kasari, hindi na talaga yan, kahit anong negosyo gawin mo, malulugi at malulugi talaga yan. Kaya dapat nating iwasan yan. Kasi talagang hindi lalago yung tindahan mo dyan. Kahit gaano pa kalaki yung puhunan mo, talagang babagsak at babagsak yan. Pang-apat, mga kasari, yung pangangaliwa. Ayun, mga kasari, dito papasok yung hindi tayo kontento sa ating mga partner. Marami yan, mga kasari. Halimbawa, ako, hindi ako kontento sa asawa ko, maghanap ako ng iba. Eh, tapos may negosyo ako. Maaring pipirahan tayo ng babae na nakilala natin. Kung ikaw ng babae, mangaliwa ka, maaring pipirahan ka ng lalaki ng nakikita mo. At doon sa ganung paraan, mga kasari, mag-away at mag-away kayo ng asawa mo hanggat maghiwalay kayo, yung negosyo na mawawasak yung negosyo nyo. Dapat na, mga kasari, marunong tayo makontento sa ating mga partner. Dapat maging tapat tayo. Ako, mga kasari, hindi naman ako, siyempre tayo, lalaki, makikita naman tayo ng mga di maiwasan yung mga sexy naglalakad dyan, nagpapakita ng ano, pero hanggat maaari, mga kasari, iwasan natin yan. Kasi kung talagang may pangarap tayo sa buhay, dapat marunong tayo makontento. Mahalin tayo yung ating partner, ipakita sa kanila yung talagang pagmamahal, hindi yung kailangan pa na maghanap pa ng iba. Dapat yung partner natin, papagandahin na lang natin yan para naman sa atin yan. Hindi yung hayaan yung malusyang yung ating partner tapos maghanap tayo ng iba. Yun ang maling mindset, mga kasari, no? Ako, mga kasari, hindi ako ganun ang pag-isip. Ano ba yung asawa ko gusto magpaganda, paganda ka. At least para naman sa akin yan. Di kagaya ng yung ibang lalaki, pabayaan nila yung kanilang asawa tapos maghanap ng ibang babae. Yun ang maling mindset, mga kasari. Kaya para sa akin, pahalagahan natin yung ating mga partner dahil para din naman sa atin yan. Kasi pag malusyang yan o alam mo, lalaki pumangit dahil sa kapabayaan ng kanilang mga partner, siyempre, maisip, pangit na ng ano ko, maghanap na ako ng iba. Eh, yun ang maling mindset, mga kasari. Kapag ginawa nyo yan, talagang masisira ang buhay mo. Sabi nga Duterte, masisira talaga ang buhay nyo. O mawasak yung pamilya nyo, lalo na pag may mga anak kayo, kawawa naman. Maapektuhan sila, mga kasari. Nakakahiya pa sa pamilya, mga kasari, no? Kaya hanggang dito lang muna ating topic ngayon, mga kasari. Sana may natutunan tayo. May naiambag ako sa inyo ng konting kaalaman man lang sa inyo, mga kasari. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye.